Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo labing-anim, versikulo labintatlo hanggang labing siyam. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng luklukan ni San Pedro bilang apostol. At mahalaga ang kapistahang ito sapagkat ang luklukan o upuan sa Griego ay tinatawag na katedra, kung saan nanggaling ang ating salitang katedral. Kaya nga ang mga katedral ay hindi nakapatungkol lamang sa edipisyo ng malalaking simbahan, kung hindi doon sa luklukan o upuan ng obispo. At mahalaga ang larawan ng katedra o ng luklukan o ng upuan. At sa Roma, makikita natin ang luklukan o ang upuan ng Santo Papa na nanggaling pa sa luklukan ni San Pedro ay doon sa simbahan ng San Juan Laterano. At ang katedra o ang upuan ay larawan ng otoridad ng apostol. Kaya nga, ang Santo Papa kapag may mahalagang deklarasyon patungkol sa pananampalataya at sa moralidad ng simbahan, sinasabing ang mga dek- deklarasyon na iyon ay tinatawag na ex cathedra. Ang ibig sabihin ay mula sa otoridad at kapangyarihan ng Santo Papa kasama ng samahan ng mga obispo. At makikita natin ang otoridad ng Santo Papa na ipinagpapatuloy ang otoridad ni San Pedro sa ebanghelyong ito.
Sa ebanghelyong ito, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay naroon sa Cesarea ng Filipos. At tinanong niya ang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. Sila ay sumagot. Sabi siya raw si Juan na taga-bautismo, yung iba naman ay nagsasabing siya si Elias o siya si Jeremias o isa sa mga propeta. Ngunit tinanong uli sila ni Jesus, ngunit para sa inyo sino ako? At dito ay sumagot si Simon, Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. At sinabi ni Jesus, mapalad ka Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Kaya nga, mula sa pangalan na Simon, siya ay tinawag ni Jesus na Pedro. At sa Griego, ito ay Petros. Ito ay bato. Kaya nga, sa ating simbahan, tinatawag ang mga apostol na mga haligi. Maaari nating sabihin mga haliging bato. At si Pedro ang pangunahin sa mga apostol na ito. Ngunit ang tanong, saan nakapundasyon ang mga haliging bato sa simbahan? At natural, ang pundasyon ng simbahan ay si Jesus mismo. Si Jesus ang tinatawag na Petra. Siya ang panulukang bato, ang, punta, ang pundasyon kung saan nakatungtong ang mga haliging bato ng simbahan, ang mga apostol. No, kaya sabi ni Jesucristo, hindi magtatagumpay sa simbahan ang kamatayan, sapagkat si Jesucristo ang pundasyon ng simbahan, ang nagtatag ng simbahan na sinusundan ng mga apostol, pumasok sa kamatayan, winasak ang kapangyarihan ng kamatayan at muling nabuhay. Kaya nga, ang simbahan ay tanda ng pagtatagumpay ng Diyos sa kasalanan at kamatayan. Kaya nga, ang bawat mananampalataya na naniniwala sa kapangyarihan ni Jesucristo ay naniniwala rin na sa pamamagitan ng mga apostol ng simbahan ay ibinubukas sa sangkatauhan ang buhay na walang hanggan. Kaya nga, sinabi ni Jesus kay Pedro bilang kinatawan ng simbahan, na sa kanya ay ibinibigay ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipinahihintulot din sa langit. At na kay Pedro ang susi. Maaari nating sabihin, nasa pagtuturo ng Santo Papa na nagpapatuloy ng otoridad ni San Pedro at sa mga obispo na nagpapatuloy sa otoridad ng mga apostol at sa mga kaparian na nakikibahagi sa pagiging pari ng mga obispo, nasa kanila ang susi. Kaya nga, ang susi ay larawan ng pagbubukas at pagsasara. Ibig sabihin, maaring buksan ni San Pedro ng mga obispo ang pintuan ng biyaya upang mapasa atin ang biyayang nais ibigay ng kalangitan. At ito ay larawan ng mga sakramento. Mga sakramentong itinatag ni Hesukristo at ngayon ay nagpapatuloy, nag, nagbabahagi ng biyaya sa sangkatauhan sa pamamagitan ng simbahan, sa katauhan ng mga obispo at mga pari. Kaya nga, napakaganda, napakaganda ring isipin ng ebanghelyong ito ngayong taon na ipinagdiriwang natin ang Hubileo. Sapagkat sa taong ito ay ibinubukas ang mga simbahan upang magkaroon, magkaloob ng mga biyaya ng indulhensya. Mga indulhensya na totoong nakakapag-alis at bumubura doon sa tinatawag na temporal na kaparusahan bilang konsekwensya ng kasalanan. Ngunit bago kumuha ang tao ng indulhensya at mabura ang temporal na kaparusahan na naging mantsa o dumi sa kanyang kaluluwa o espiritu, kailangan muna ng isang taong tumanggap ng biyaya ng kapatawaran. At ito ay nangyayari sa pamamagitan ng sakramento ng pagbabalik loob o ng kumpisal. At sa kumpisal, ipinagkakaloob ng simbahan ang kapatawaran at paglilinis ng tinatawag na kaparusahang walang hanggan o eternal punishment ng ating mga kasalanan. Ngayon ang tanong, bakit ang kasalanan ay may kaparusahang walang hanggan? Sapagkat totoo, maaring Hindi naman na isapubliko ang kasalanan ng tao. Maaring wala namang nakakaalam ng kasalanan ng tao. Ngunit tandaan natin ang bawat kasalanan ay kasalanan sa Diyos na walang hanggan. Kaya nga palaging meron tinatawag na eternal punishment o kaparusahang walang hanggan ang kaakibat ng bawat kasalanan. At ang makapagbubura lamang nito at makapagbabayad lamang nito ay isang Diyos na walang hanggan. Kaya nga hindi natin maaaring bayaran ang ating mga kasalanan. Kailangang ipadala ng Diyos ang kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo, ang ikalawang persona ng Santissima Trinidad, isang Diyos na walang hanggan, para magbayad at magbura ng kaparusahang walang hanggan. At napakagandang pagnilayan ito. Ngayong araw na ito, dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinagpapatuloy ng Diyos na ibigay sa tao at iparanas sa tao ang kanyang dakilang pagmamahal. Ibinigay niya sa simbahan ang susi upang buksan ang mga pintuan ng biyaya para sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.